Ayan guys, gumawa ako ng buns. Ayan. Katatapos ko lang magmasa, sinipag ako guys. Ayan. Leave lang natin dyan para iwan muna natin ng 45 minutes. Saka natin ilagay sa oven. Ayan. Ito meron siyang floss. Chicken floss. Then meron siyang, ito yung meron siyang cheese. Tapos yung iba may chocolate tsaka peanut butter inside. Ayan guys. Iwan muna natin dyan hanggang lumaki. Tapos saka natin lutuin. Sinipag ang kunyang na maggawa ng tinapay. Ayan.